Hello guys, welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga pala ang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at syempre magandang buhay para sa inyong lahat, mga idol. Ayan, shout out sa aking mga followers. Maraming maraming salamat. Ayan, ganito lang po ang technique sa paggawa natin ng masarap na gravy sauce, mga idol. Ayan, kita nyo naman. So ayan, meron tayong buto-buto ng manok. So ang gagawin natin rito ay pakukuluan natin. So ang tawag natin rito ay soup stock. Ayan. So syempre habang pinapakuluan natin, lagyan natin ng pampalasa. Ayan, kagaya ng sibuyas, carrots, at syempre yung celery, mga idol. Ayan, pakuluan lang natin hanggang sa lumambot at syempre para hanggang sa maglasa ang kanyang mga gulay, ang kanyang panlahog doon sa sabaw. Ayan. So siguro mga isang oras, okay na, pakuluan natin sa mahinang apoy lang hanggang sa lumambot yung ating mga buto-buto ng manok, hanggang sa lumasa ang ating soup. Ayan mga lods, dito tayo kukuha ng masarap na gravy sauce sa ating soup stock. So gano'n naman talaga sa mga restaurant, dyan talaga kumukuha ng gravy sauce sa mga soup stock, mga idol. Ayan. So ayan, pagkalipas ng mga isang oras na pagluto, pagpapakulo natin sa ating soup stock. So ayan, meron tayong harina. So isangag lang natin ng konti. Medyo i-brown natin ng konti, palabasin natin ang kanyang amoy, kanyang aroma. At pag medyo na-brown na ng konti ang ating harina, tsaka natin ilagay ang ating butter, mga idol. Ayan, gagawa na tayo ng gravy sauce, mga lods. Ayan. Ayan ang ating butter. So igisa-gisa lang natin ang ating butter, mga lods. So ayan, pagkatapos magisa natin ang ating butter, ay ayan na ang ating soup stock. So kinuha na natin sa ating pinagpakuluan. At syempre salain lang natin para maging malinis ang ating gravy sauce, mga idol. Ayan, syempre malasa na yan ang ating soup stock dahil unang-una, chicken broth na po yan, mga lods. So ayan, nag-addition na tayo rito ng konting soy sauce or Maggi seasoning dahil ito po ay para pampalasa na rin at pampakulay, konting kulay, mga idol. Ayan, so ayan yung lapot niya. So tingnan na lang natin yung tamang lapot. So yung nagpapalapot sa kanya ay yung harina na sinangag natin kanina. Ayan, tansyahin lang natin yung lapot at syempre yung lasa ng ating gravy sauce. Ayan mga idol, at ganyan lang kadali gumawa ng masarap na gravy sauce. So pwede na natin sawsawan ng kahit anong crispy chicken, crispy pork, o kahit ibahog natin sa ating kanin. Napakasarap po nito iulam nitong ating malasa na gravy sauce, mga lods. So ayan, ganyan lang kadali at napakasimple gumawa ng special na gravy sauce. Ayan. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat, mga lods. Ayan. So ayan nga pala ang ating bagnet bagoong, open na po. Open na po sa Shopee, mga idol. Ayan. At sa gustong mag-reseller, ayan, open po tayo. At syempre bibigyan ko kayo ng magandang presyo. At syempre mas mababa. Ayan, PM lang sa ating Facebook page.